Mga bagay na magbabawal o maghahadlang sa bawat isang sumusunod o tumatahak sa pananampalatayang Islam. Kabilang dito sa mga katayuan ng mga suway sa pananampalatayang Islam, ayon sa binanggit ng mga pantas ng Islam, itong tinatawag nila sa wikang Arabic na as-saddu alayh yaz'amuhu ash-shaytanu bi kulli wasa'il as-sadd. Paghahadlang, pagsusuway sa pananampalatayang Islam na pinamumunuan ng mga Satan. Kung ano-ano ang paraan na siyang dahilan magsisilbi ng pagsuway sa pananampalatayang Islam ay ginagawa ng mga suway sa Islam. Kung kaya marami tayong mapansin sa kasalukuyan nito na maraming mga taong nakikita mo na nag-angkin sila ng mga Muslim at nagsasabi sila na ang tanging lamang kanilang sinusunod na pananampalataya ay pananampalataya ng Islam. Ngunit kung iyong subaybayan at pag-aralan at pag-iisipan kung ano ang tunay niyang ginagawa, mapapatunayan mo na siya ay nag-angkin lamang at hindi siya tunay na mananampalataya sa Allah. Yan ang tinatawag nila na wikang Arabic na munafikin. Dahil pumasa doon ang Satan. Kanilang leader o ginawang puno, ang namumuno sa kanila ay itong Satan. So, kung meron tayong nakikita, makikita ang mga tao na magbabawal at gumagawa ng paraan para makahadlang sa pananampalatayang Islam, ay sabihin natin agad na kahit siya nag-aangkin pa na siya Muslim, maaaring tatawagin pa niya ang kanyang sarili ng pangalan Islam, pangalan Muslim. Ayan ay kabilang na sa mga Satan, kabilang na sa mga taong tunay na suway sa pananampalatayang Islam. Na'udzubillahi min dhalik. Pangalawa, ang pangalawang katayuan ng mga taong suway sa pananampalatayang Islam ay itong tinatawag nila sa wikang Arabic, tafriqul muslimina wa ilqa'il adawati fima bainahum Ibig sabihin, pagsasagawa ng anumang paraan na magsisilbing hindi pagsasang-ayon ng mga tao, pagkakawatak ng mga tao, o kung ano ang mga motibo ng pagkaroon ng paglaban-laban ng mga tao. So yan ay makikita natin. At mapansin natin kung ating pag-aralan ang takbo ng mundo ngayon, lalo na kung ating susurihin ang takbo ng mga pananampalataya. Napakarami tayong mapansin ngayon na ang karamihan sa mga suway sa Islam ay wala silang balak para magkakaisa ang mga tao, kundi gagawa sila ng lahat ng paraan na magsisilbi ng pagkawatak-watak ng mga tao at hindi pagkakasundo ng mga Muslim. At ito ay pinapatunayan din ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya nagsabi sa isang sa wikain niya na iftaraqa sataftariqu ummati ala 73 firqah kulluha fi an-nar illa wahida wa hadhihi al-wahida hiya ma kana ala mithli ma kana alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa hiya al-firqatu an-najiyah wa ma hadha ma yusammunahu ahlu sunnah wal jamaah. Siya nagsabi na dahil sa bunga nitong mga gawain ng mga taong suway sa pananampalatayang Islam, gumagawa sila ng lahat ng paraan para sa pagkawatak-watak ng mga tao at hindi pagkasundo ng mga Muslim. Gagawa sila ng paraan na magsisilbing pagkakagulo ng mga tunay na mananampalataya. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wala sa darating ang araw na magkawatak-watak ang aking mga tagasunod hanggat aabot ang kanilang mga kapisanan ng 37 o 73, 73, na ang lahat nitong mga grupo ay ihahagis sa araw ng paghukom doon sa impyerno, maliban isang grupo lamang na siya mananatili at sila ay papasukin sa paraiso sa araw ng paghukom. Yan ang tinatawag nila na Ahli Sunnah wal Jamaah. So ito ay makikita natin sa kasalukuyan, maraming mga tao na nag-angkin na sila ay mga Muslim, pero bumubuo ang bawat isa ng anumang grupo na nag-angkin din, bawat isa ay nag-angkin na sila ay mga Muslim pa rin.
Sa ito namang mga suway sa pananampalatayang Islam, gagawa sila ng anumang paraan bilang suporta sa pagkakawatak, paglaban-laban ng mga tunay na mga Muslim. Gayunpaman, kahit magkaroon pa man ng paglaban-laban, ang mga Muslim, sanhi o bunga ng mga kalukuhan na ginagawa ng mga tunay na suway sa pananampalatayang Islam, ay hindi tayo mawala ng pag-asa sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siya nangako sa atin na habang may tunay na sumusunod sa pananampalatayang Islam, ibig sabihin hindi nila, habang may mga tao pa na hindi nila binibitawan, hindi nila bibitawan ang pananampalatayang Islam o pagtahak sa banal na Quran o salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kailanman ay hindi masisira o mapipinsala sila ng anumang mga gawain ng mga suway sa pananampalatayang Islam. Kaya siya nagsabi na la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqq la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullahi tabaraka wa ta'ala wa hum ala dhalik. So, nangako ang Allah na kailanman ay hindi masisira, hindi mapipinsala, o hindi makakaranas ng kapinsalaan ang mga tunay na mananampalataya sa Allah ng anumang kapinsalaan na gagawin, isasagawa ng mga suway sa pananampalatayang Islam. Pero may kondisyon. Ang kondisyon, kung sila ay mananatili sa pagtahak sa tunay na pananampalatayang Islam. Gayon din sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang magandang bilang magsisilbi sa atin ng mabuting pag-iisip at hindi tayo mawala ng pag-asa na ganun pa man, meron tayong mapapansin, marami tayong makikita na anuman mga kapinsalaan na isasagawa ng mga suway sa pananampalatayang Islam ay ating alamin na yan ay kailanman ay hindi magsisilbi sa atin ng anumang kapinsalaan sapagkat ang Allah nangako siya sa atin ayon sa kanyang sinabi sa banal na Quran,
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Sabi ng Allah, ang tanging lamang may kapangyarihan.